Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. So welcome back sa mga palaging nag-abang ng mga readings ko. Welcome sa mga new subscribers. Thank you for subscribing my channel. Welcome sa mga hindi pa nakasubscribe. Welcome to my channel. And if you think you like what I'm doing here, please don't forget to subscribe my channel, the DarkAngel's Intuitions, and tap that notification bell and get notified. So let's start. Let's see lang kung ano yung mga lalabas, ano yung mga pwedeng nangyayari or mangyayari sa relationship ninyo. So let's see. What is happening right now sa relationship ninyo? So what is happening right now sa relationship ninyo? This is not for everyone. Takes what resonates and leave the rest. Pwede tong vice versa. And put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. This is a timeless reading. Kung kailan kayo nakapanood nito, then if naka-resonate kayo, then this might be for you. So, let's start what is happening right now. Okay, so I can see here, may mga sleepless nights na nangyayari dito sa relationship ninyo ngayon. I can see also here unsureness or secrets na tinatago kaya medyo nahihirapang matulog, nahihirapang dahil sa kakaisip, regrets about hiding something, confusions, okay, so arguments meron dito, gulo. So, this is what is happening sa inyo ngayon. Nandito pa naman yung love. So, meron pang love. It's just that medyo mabigat lang yung mga pinagdadaanan ninyo ngayon. Imbalance connection. But feeling ko meron pa kayong communication ng person na to. It's just that needed some clarities lang talaga. You are not okay. Medyo imbalance yung connection ninyo ngayon, but you're still inside the relationship. So, let's see. Your person's feelings towards you. Your person's feelings towards you. Let's see. Ano ba yung nararamdaman niya para sa'yo ngayon? Namimiss ka niya. So, namimiss ka ng person mo ngayon. Iniisip ka niya, nagla-love reminisce siya, and feeling niya, gusto ka niyang lapitan, gusto niyang gumawa ng action para siguro mag-sorry sa'yo. And I think gagawin niya to. Siya yung mostly na hindi nakakatulog talaga. Minsan hindi siya nakakatulog sa kakaisip sa nagawa niyang kasalanan sa'yo, could be. So, Parang gusto niyang, siguro nakaano siya, parang nagkaroon siya ng third party involved sa connection. Hindi kayo nag-uusap ngayon. Parang feeling ko nagkaroon ng clarity sa'yo dito. Yung mga tinatago niya. So, nagkaroon ng clarity kayo, naging ganito kayo. So, hindi kayo nag-uusap ngayon, though I think on and off yung communication ninyo ngayon. So, sometimes hindi kayo nag-uusap, sometimes nag-usap kayo, pero hindi kayo okay pag nag-uusap kayo. Namimiss ka na niya, namimiss niya na yung dating kayo. And feeling ko this person wanted to take the leap of faith towards a new beginning with you, towards you, na ayusin yung mga nangyayaring problema sa inyo. And this is what, ito yung nararamdaman niya. So, ano naman nararamdaman mo ngayon sa mga nangyayari sa inyo? Ano yung nararamdaman mo ngayon sa mga nangyayari? Lacks of effort. Yun yung feeling mo, hindi na siya nag-e-effort na feeling mo parang feeling mo siya na lang yung parang siya yung nasusunod or feeling mo na parang ang bigat ng problema mo ngayon. Feeling mo na parang malabo yung sitwasyon. Nandyan pa naman yung communication. Parang pero nasasaktan ka eh. Nasasaktan ka, naiipit ka sa sitwasyon kung itong relasyon na to is may patutunguhan pa ba to or wala na. So parang andun ka sa point na ganun kasi on and off na kayong dalawa. So parang feeling mo dito you just really wanted to move forward and never look back sa mga nalalaman mo kasi hindi mo na alam kung totoo pa ba siya sa'yo or hindi na. So ito yung nararamdaman mo ngayon sa connection na meron kayo. So let's see. Ano ba yung intention ng person mo towards you this time? Ano yung gusto niyang mangyari sa'yo, sa relationship ninyo? Communication. Gusto ka niyang kausapin. Gusto niya maayos na yung hindi niyo pagkakaunawaan na dalawa. Gusto niya even na mag-offer sa'yo balik ng victory, mga promises niya sa'yo before. Gusto niya nang maayos yung mga dahan-dahan na nawawasak sa inyong dalawa. And even to offer you new beginning, na bumalik na kayo sa dating successful relationship na meron kayo before. Kasi cold na yung connection ninyo eh. Cold na.
Masyado na siya madaming naiisip, nai-stress na siya sa mga nangyayari. And gusto niyang tuldukan na to para tumahimik na, bigyan na ng peaceful yung relationship ninyong dalawa. Ito yung intention niya na ito yung gusto niyang mangyari sa relationship ninyo. How about you? Ano yung gusto mong mangyari sa relationship na meron kayo? Ano yung gusto mong mangyari? Parang gusto mo nang makipaghiwalay sa kanya. Parang gusto mo nang wasakin to kasi nakakaramdam ka na ng option ka na lang ba siguro, or mahal ka pa ba niya, or may option ba dito na meron bang kailangan pagpipilian, di lang ako nag-iisa, nasasaktan ka doon sa part na yon. So, parang you just really wanted to heal kasi nasasaktan ka talaga sa mga nangyayari. Just really wanted to focus muna sa sarili mo, sa goals mo, sa stability mo. Focus ka muna sa trabaho mo kasi parang hindi ka na nakapag-focus. Hindi ka na din nagiging masaya. And para sa'yo, parang you just really wanted to have some changes in your life, you know? Parang hindi mo na nakikita yung future ninyong dalawa. Parang naiisip mo na may dadating pa bang future to or wala na. Parang hinahanap mo na kung nasaan yung dating siya. Kasi hindi ka na nagiging masaya, nasasaktan ka, and nahihirapan ka isipin yung mga nalaman mo tapos nasa loob pa kayo ng relasyon na to. Tapos ganito yung sitwasyon ninyo. So anyway, I can see here Pisces, Aries, Sagittarius, Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, or Libra, Gemini, Aquarius. So, let's see, may tinatago ba siya sa'yo? Or may tinatago pa ba siya sa'yo? Meron ka pa bang hindi alam aside sa nalaman mong katotohanan na about sa mga issue na meron kayo? Meron ka pa bang hindi alam sa person mo?
Naiipit siya sa sitwasyon or naipit siya sa sitwasyon last time. Pero yung naging issue sa inyo, hiniwalayan niya na. Wala na. Hindi na sila nag-uusap ngayon nung naging issue sa inyo. Yung other person could be, third party could be. Hindi na sila nag-uusap ngayon ng person na yon. Naipit siya sa sitwasyon between you and this person, pero ang hindi mo alam dito, nandun ba siya sa point na still trying to, might be stalk. Ini-stalk niya pa to somehow, pero wala na sila nito. Hindi niya na to kinakausap. Umalis na siya dito. Feeling ko lang ha, tumagal din to sila. Okay, so parang kung tumagal kayo, tumagal din to sila or baka pinagsabay kayong dalawa or baka tumagal to sila tapos dumating ka. Dumating ka sa buhay niya nung time na hindi na sila okay. Nagkaayos lang sila or something. Kasi may mga pinagdaanan din silang dalawa nitong person na to. So, parang andun sa point na nung nangyari tong sa kanila, hindi din sila naging masaya. Kasi I can sense, okay, kayo yung bago dito eh. Kayo yung bago dito, tapos sila yung matagal na. Tapos feeling ko, nangyari na nalaman yung mga katotohanan, nalaman mo, nalaman dito sa other side. Tapos eto, sa point na to, kasi yung feeling mo dito, option ka lang eh. Yun yung naramdaman mo dito. Option lang pala ako. So, ibig sabihin, alam mo na matagal na sila. Pero binitawan niya to. Wala na sila to. Kasi yung person na yun yung bumitaw sa kanya. Pero ini-stalk niya pa to. However, nandun pa siya, chine-check pa niya. Hindi na sila naging masaya, naging imbalance yung connection nila, and alam mo, sa totoo lang, hindi niya ginustong mangyari sa kanila na maghiwalay sila. Kaya lang yung other person yung bumitaw kasi nalaman nga na may ganitong sitwasyon, tapos hindi niya kaya na hindi na talaga siya naging masaya. Kaya bumitaw siya. So, hindi sila nag-uusap ngayon ng person na to. So, might be hindi yung person mo ang hindi nakipag-usap. Yung isa, yung hindi nakipag-usap sa person mo. Kasi yung person mo somehow, sabi ko nga, di ba, ini-stalk niya pa. Hindi pa siya nakakatulog sa gabi thinking about that person. Sometimes, about you, about this person, about regrets sa mga nagawa niya. So, Parang somehow, andun siya sa point na lumalabo yung sitwasyon nila because of cheating. And this is you. Because of you. Pero wala na sila ngayon. And kayo, meron pa naman kayo. Pero malabo na din kayo. Kasi nga, ikaw din, hindi mo din na-appreciate to nung nalaman mo na meron pala siyang someone else. So, nalungkot ka din dito. Parang gusto mo na din bumitaw na lang. So, let's see. Bumabalik ba siya sa'yo or yeah, I think bumabalik siya sa'yo eh. Nandito sa feelings niya na namimiss ka niya. So, medyo on and off kayo ngayon and namimiss ka niya. So, naipit pala talaga siya sa nararamdaman niya between you and this person. Kasi matagal na sila tapos nung dumating ka nahulog siya sa'yo, na in love siya sa'yo. Eh, nung nalaman nga side by side na may relationship dito, may relationship dito, eh, naipit talaga siya sa <laughs> sitwasyon. So, ang problema, wala naman siyang balak na iwan to, pero iniwan siya nito or nag-decide na ayoko na kasi niya, nasaktan din siya. Nasaktan ka din. So, ikaw naman, I think on your part, meron pa kayong communication pero hindi na katulad nung dati. Parang feeling mo, hindi na masaya. Hindi na katulad nung dati. So, let's see kung magpo-proceed ba sa'yo yung person mo ngayong ganito na yung nangyayari sa kanila. Or babalikan niya ba yung isa? So, magpo-proceed ba siya sa'yo? I can see here na <laughs> sobrang pagsisisi talaga ng taong ito. Nagsisi talaga siya sa mga nangyari. Malulungkot siya pero parang feeling ko hindi siya magpo-proceed sa'yo kasi aalis siya. So, aalis siya. Andun sa point na kung mag-aantay ka sa kanya sa pag-alis niya, mapapagod ka lang sa pag-aantay. Or sabihin na natin sa mga misunderstandings ninyo because of the truth na lumabas, eh mapapagod din siya dito sa sitwasyon na ganito. Mapapagod siya, makakaramdam siya ng coldness na your cycle will going to end.
Kasi feeling ko kasi dito, magkakaroon kasi sa inyo dito ng fights or arguments and coldness sa relationship na meron kayo. And dito sa point na mas pipiliin niya ngayon na mag-focus na lang siya sa kanyang stability sa trabaho niya. Hindi ibig sabihin babalik siya dito, pero magfo-focus na lang muna siya sa trabaho niya. Kasi hindi kayo magiging masaya. Magkakaroon talaga kayo ng on and off. And kumbaga mawawala ng gana na din both side. Ikaw at saka siya. Mawawala na ng gana yung sa sitwasyon hanggang feeling ko nga dito magfe-fade lang din yung relationship ninyong dalawa eh. Because of what happened sa cheating. So, mawawalan ka ng gana dahil makakaramdam ka na option ka lang pala. Hanggang sa siguro this person will going to try his best na ayusin yung side nyo, pero magkakaroon lang kayo ng mga arguments and miscommunication and misunderstanding and coldness sa relationship. Kasi nga wala nang tiwala eh. Maiisip na baka binalikan mo siguro to, nag-uusap pa siguro kayo hanggang ngayon. So nagkakaroon kayo ng pagtatalo hanggang sa magfe-fade na yung nararamdaman. Magfe-fade na yung relationship. So, magkakabalikan ba sila ng ex niya? Babalik siya dito sa ex niya. <laughs> Kalaunan, babalik siya dito. Siguro hindi naman agad-agad. Hindi naman agad-agad na iwan ka niya at bumalik siya. No. Ang nakikita ko kasi dito, magfe-fade yung relationship ninyo at magfo-focus siya sa kanyang stability, sa trabaho niya or something ganyan. Sa career niya. Until sa dahan-dahan siyang babalik dito. Kasi itong isa kasi parang magmo-move forward na to eh. Magmo-move on na. So, dahan-dahan siyang babalik dito. Marirealize niya siguro na mahal niya to. So, magta-try siya na maglalakas loob siya dito na bumalik. At magdedesisyon siya na bumalik, makipag-usap dito ulit. Magmo-move forward or magpa-plan siya towards this person. Pero yung pagbabalikan kasi nila, nandyan pa naman yung pagmamahalan. Pero yung pagbabalikan nila medyo 50-50 din kasi dahil dun sa person na yon na gusto niya na din na mag-move on. Gusto niya na ng peace na walang lokohan. <laughs> Parang gusto niya na mag-focus na lang sa sarili niya, sa pag-move on niya. So, ano kaya yung magiging outcome dito sa connection na meron kayo? Sa inyo, okay? Outcome ninyo. So, I can see here Capricorn, sa Scorpio. Ano yung magiging outcome ninyong dalawa? Hindi na kayo mag-uusap. Magkakaroon talaga na dito ng decision na hindi na kayo mag-uusap dalawa. Siya na mismo yung hindi na. Siguro andun sa point na kasi magkipag-ayos na siya dito sa kabila. Magmo-move forward na siya dito. Kaya hindi na kayo mag-uusap ng person na to. Parang mas pipiliin niya na yung changes ng buhay niya. So, let's see. Ano yung magiging outcome sa kanila? Ano yung magiging outcome nila? Sila yung magkatuluyan. <laughs> Sila yung magkatuluyan. Matagal na din kasi sila. Kumbaga ikaw, pwede itong vice versa ha. Kumbaga ikaw kasi parang na dumaan ka sa buhay nila para maging kumbaga trials sa trial sa relationship nila. Matest kung gaano sila katatag. Okay? Matest kung gaano nila kamahal yung isa't isa. Kasi there is a possibility Na sila yung magkatuluyan. Magiging okay sila one day. Magkakaroon sa kanya dito ng realization. Pag-isipan niya to ng mabuti. Hindi naman to agad-agad. Pag-isipan niya to ng mabuti. Babalik talaga siya dito. At to the point na willing na siya na mag-focus at mag-commit na dito sa person na to. So, ito yung parang binigyan sila ng lessons ng universe na to see kung gaano sila katatag sa isa't isa, na kung babagsakan sila ng pagsubok or tukso, kaya pa rin ba nila na maging magkasama at ayusin yung problem nila na magkasabay. Sa part mo naman, this is a lesson for you to learn, okay? Ito yung lesson sa'yo na, let's see, ano yung lesson sa'yo dito ng universe? Bakit napagdaanan mo tong mga bagay na to? Okay, feeling ko, okay, some of you, parang stop finding someone or right person in your life kasi dadating lang din to sa tamang panahon, sa tamang oras kung para sa inyo na. God is good, right? Universe is very giving. So, kung gusto nyo na, kung meron tayong hihilingin and feeling natin gusto talaga natin makuha yon, lalo na pagdating sa love life, ibibigay ito sa atin ng universe. Pero, yung nabigay kasi sa'yo is the wrong one. For you to learn the lesson na hindi kailangan maghanap, okay? Kundi just trust the process na dadating din para sa'yo yung tamang tao na para sa'yo talaga. So, mayroon pa rin para sa'yo. Okay? You are still guided by the universe. This is, ang nangyari sa'yo is for you to learn that lesson. Na next time, di na ako maghahanap. Okay? Hindi na sabihin na kahit kung sino na lang ang lalapit sa akin, kung sino na lang, yun na yun. Kasi tandang dalaga na ako, wala nang dadating sa akin. Or, ang tagal ko ng broken, gusto ko na ng someone. And gusto ko na talaga ng love life. So, pwede, hindi naman masama yung mag-ganon na gusto talaga natin ng love life. Pero kailangan pa rin natin na maging kontento muna tayo sa kung saan tayo ngayon, kung ano tayo ngayon. Kasi yung right person na yan is parang reward lang yan sa atin ni God, sa atin ni universe, na pag nakikita niya na worth it na tayo na bigyan ng right person, deserve na natin yung right person din, ibibigay na sa atin, na ready na tayo sa kung mga pagsubok na pagdadaanan ninyo pareho. Hindi lang naman sa'yo yun eh, pati sa kanya din. Sa ano man yung mga pagsubok na pagdadaanan ninyo pareho is kaya nyo na. Gaya ng sa kanila. So, yun yung lesson mo dito. Manifest, set it, set your manifestation, and let it go. And do your thing, make yourself busy, make yourself happy with your freedom, with your family, with your friends, with your work, with your success, and be contented kung nasaan ka. At the right time, dadating yung para sa'yo unexpectedly. Yun yung gustong ipaalam sa'yo ng right person. Someone na mag-o-offer talaga sa'yo ng new beginning. Someone na deserve na para sa'yo. Kung focus ka lang nandito, see? Mag-focus ka lang talaga sa sarili mo muna. And one day that person will going to come in your life. The right one. So that is my reading for you guys. I can see signs. Yeah, of course. <laughs> Leo, Virgo, Taurus, Capricorn, as I said earlier. I can see Aquarius as well, Sun, Moon, Rising, Venus, Scorpio, if I'm not mistaken, I mentioned earlier. You or your person, Aries, okay? So, that's my reading. <laughs>